Hello guys. Uh, on the way na kami ngayon papunta ng Bicol. Pero nandito pa lang kami sa ano, sa Tar uh, expressway.
Expressway.
Kalalagpas pa, pa lang namin ng Tarlac. So, dito na kami. Ang dami naming dala-dala.
Paano po yung boarding pass niyo?
Okay, ayan. Kararating lang namin dito. At diretso na daw kami sabi ni Ate Cheng kasi naka-check-in na kami. Ito si Kuya Clark. Siya na lang yung nagdala ng ano namin gamit. Ah, uh, mm-hmm. Ayan, diretso na kami. Hindi na kami dumaan dyan. Kasi carry on naman kami. Yung mga bag namin, okay na. Anong gate?
One.
one thirty-eight?
one thirty-four.
one thirty-four? Tatay.
Flask, tumblers, at electronic devices bago ilagay sa ulo ng kompartamento. Maraming salamat po.
Okay.
<laughs> Grabe.
Hello everyone and welcome to your fixed flight, where we make
From the aircraft constitutes theft and is punishable by law. In case of rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartment above you. Immediately grab the mask and pull it towards you. Put it over your nose and mouth. Pull elastic band sideways for snug fit and breathe normally. Put your earth before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exit. For further information, please refer to the passenger briefing card found in your seat pocket. This aircraft is equipped with emergency exit signs found in the cabin. The location of the nearest exit may be behind you. Each cabin door is equipped with a slide raft. In any eventuality, guests must leave their bags and immediately proceed to the usable exits. There are also fire extinguishers.
Nandito pa kami ni Papa. Umihi kasi ako. <laughs> Kaya nahuli kami. Yung dalawa, nauna na sila. Yeah. Ganda din ng airport nila dito, oh, maluwang. Ayan kami. Maluwang yung airport. Ay. Hi guys! Sorsogon na kami. Touchdown! Nandito na kami sa aming, yan, ang aming housing. Mm-mm. Ito na si Ate Cheng. Mm. <laughs> Ito. And finally, nandito na rin kami. Napaka ano, na kami nang uwi dito. At bukas, may pupuntahan kami early in the morning. Pero for the meantime, so ito yung bahay. Ayan, dyan tayo titira ngayon. Ayan.
For the meantime, dito muna tayo. At titingin muna kami ng ano, ng panghapunan namin. Ay, ako, ang ganda pa nitong aming sasakyan ngayon. <laughs> Parang nagustuhan ni Ate Cheng. Ayan o. Leather seat siya. Uh, Innova. Kaya maluwang sa amin. Tapos, sarap pang ano, masarap daw i-drive sabi ni Papa. Masarap na sakyan. Hindi siya gaanong makaldag. Siguro dahil ano, dahil uh, ma, ano, maikli lang naman yung biyahe namin. Bali forty, forty-five minutes mula sa airport hanggang dito sa Sorsogon ng Daraga. Airport ng Daraga.
Hmm, mahal man sinda magpabarakal.
Kamatis. Oo.
Ako nagkulog talaga ang tiyang.
Hello guys! So ayun, hindi ko na naituloy kanina yung pagbablog ko. Nireregla si Papsi. Bumili ako nito oh. Hmm. Kasi gusto daw ni ano ni Ate Cheng ng prutas. Masakit ang ulo niya eh. Tapos meron kami nabili kanina na ano na ano ba ano na pangalan nitong shell na ito?
Badoy.
Badoy. Sarap nito. Clark, kumuha ka dito ng ano anak ng ng plato sa ilalim. And bumili kami ng suka, yung mga mumurahin lang guys. Chips. Yun. O, diba? Naka-chips pa kami. Tapos itong noodles. Pang bukas o kaya mamaya pag ano, kapag si Kuya Clark eh ito sinumpong. Kasi minsan sinusumpong yan. Tapos, tatlong kilong bigas. Igilid mo na anak, baka mabasa. Paminta. Siyempre, bahay-bahayan tayo dito. Toyo. Mm. Tapos, pang-asim. Tapos, kangkong. Bahay-bahayan nga, diba? Mm-mm. And, yung ano, yung alimasag, pangbukas na namin ito. Alimasag, ayan. Isang kilo. Para ano, para happy. Oh. Kaya ito yung niluto naming ulam. Ano na ito? Badoy. Tapos, susunod naman namin ito, sinigang. O, diba? Fresh na fresh yan, guys. Super fresh. Okay, malapit na kaming kumain. Mabilis lang talaga magluto niyan kapag magluluto si Papsi. Cheng, tignan mo itong ano. Itong Badoy. Masarap siya. Iba yung lasa niya. Mas masarap siya kaysa sa tahong.
Ano yan?
Badoy. Ito yung ano nila dito, special.
Ah, tikman ko na yan.
Hmm? Kailan? Saan naman? Saan?
Saan? Dito sa Bicol?
Oh, dito sa Bicol.
Buksan yung ano.
Ah, hindi. Alam niyo saan ko natikman yan sa Italy.
Hmm, sa ano?
Ganyan ang pasta, ano niya.
Sa pasta.
Pumunta,
Oh, tama.
Oh, pasta nila, ganyan.
pumunta ka pa ng Italy.
Yan, tikman ko yan.
Oh, ito. Halika, tikman ninyo yan.
Badoy pala ang tawag dito.
Oo.
Eh,
Lagay na ba ito?
Oo, oh, ilagay na.
Lagay ko na. Ayun, kumukulo na. Ako na, ako na, ako na, ako na. Tapos ito guys. Oh, yeah, yummers. Sinigang ay ano. La, grabe, tinan nyo oh. Alam nyo ba, bagong huli ito na nabili namin. Sarap naman. Parang masarap na pinirito yung iba nito, mahal.
Eh, bukas na prito tayo. Mas masarap yung prito mo.
Kaya nga. Pag hindi naubos, pwede ba itong maprito pa?
Oo ah.
Bukas? Grabe talaga, naku. Kahit mamapak lang ako nito, okay na. Kahit wala akong kanin. Mm. Yummers. Grabe, fresh na fresh. Eh, yung ano niya, yung pang-asim niya, mamaya pa.
Sama mo na rin.
Sama na.
Hmm. Ang kuluan na lang yan.
Isang kuluan. Maganda ito kasi meron naman siyang luya. Tapos alam niyo, manamis-namis itong isda na ito kasi ano, fresh pa siya. Hindi pa siya na ano, hindi pa na, bagong huli yan kaninang hapon guys.
Pana ano yan, na yelo.
Hindi pa na yeyelohan, kaya masarap talaga. Yan ang ini-enjoy namin pag nandito kami sa Bicol. Sarap ng kain nila.
Harap.
Ba- badoy. Yan ang badoy. Mm. Mm.
Pag ikaw ginanyan ko, tapos magwawala-wala ka, magagalit-galit ka.
<laughs> Nagwala talaga. Ah, may tinda si Kuya. Na ano man?
Tuna po, tuna, kamalyas, kanasi, bisogo,
Tuna?
Ay, isda.
latab.
Ah,
Hmm, kanasi, ano.
Iya, kanasi po. Pira man kayo.
kanasi.
Tagpira man tabi yung kanasi.
two seventy po. May one eighty, may two seventy.
Ah,
Ito, ito yung maputi.
Ito po, two seventy. Oh.
ah, ito siya.
Ah, ano yan?
Marami kasi ito.
Isang kilo yan?
Three fourths po. Ang isang kilo, dalawa.
Wala man. Wala namang.
Ganito po ang isang kilo po, ganito, dalawa po.
Oh, magkano yung isang kilo?
three sixty.
Ay, ang mahal naman ng tinda mo, Noy.
Ay, mahal naman.
Eh, depende po sa klase.
Ito, ito yung puti, yung puti.
three forty. Oh, one seventy man ang isang kalahati, oh. Latab po ito.
Latab.
Oh, latab, oh.
Hmm.
Depende po sa klase kasi. Ito naman to, na four forty, two twenty ang kalahati.
Ang mahal naman ng tinda mo, Noy.
Eh, mahal po talaga ito.
Oo.
Mga tinda ko po. Ito na po.
Oo.
Ito kasi, oh. Ito na po kasi ito, eh. two twenty kung gusto mo. Ito naman, one eighty. Oh. two twenty.
Good morning, guys. So, ito, papunta na kami ng ano, ng Bulan.
Pasuka naman yan eh.
Suha, yung hindi yung suha, ah, yung isa. <laughs> Pahagad daw, pahingi, umingi siya ng ano, bunga. <laughs>
Baka akala niya yung suka.
Yun.
Yun. Yung passion, papangingin mo ba't suha?
Itong passion fruit,
Itong pula.
itong pula, ang hindi kinakain yan?
Ay, hindi yan passion fruit.
Pa, ah, pakiano nga, ang saro.
Hindi nga passion fruit yan pa, hindi yan.
Tingnan ko lang.
Hindi kasi merong kulay pula niyan, Cheng.
Biglang tumubo.
<laughs>
Tingnan ko.
Titingnan niya. Ayaw niyang tumigil eh. Ito yung lagi namin nadadaanan.
Yung passion fruit kasi itim yun.
Hindi, pula. Ay, green. Tapos yung loob niya, maitim na yung... Ayun.
Oh.
Bug siya.
Ayaw mo na, day.
Tingnan mo pa. Ang bait niya. Bigay talaga siya.
Lang.
Salamat! <laughs>
Thank you po.
Hmm. Guys, hindi na namin naipakita sa inyo kung ano yung kinain namin. Pero alimasa, ginataang tulingan. Tapos bumili kami ng chicken. Tapos ito na lang, mga natira. Dami namin kanin dahil konti lang kami magkanin ni Cheng. Kasi yung dalawang lalaki lang ang ano, mahilig sa kanin. Mga baon namin, kung ano yung nandun sa bahay, yun na lang yung dinala namin dito. Nagaraya, Nova, yan. Tapos meron kaming baon na grapes, pandesal. Mahal dito ng grapes, promise. Yakult ni Ate Cheng. Hmm. Tubig. Yan lang. Hmm. Nandito na yung mag-aama. Ako yung nagbabantay ng ano, ng mga gamit namin. Sila lang yung naligo muna. Mamaya ako maliligo. Ano si Papa? Hmm. Si Cheng saka si Clark. Doon kayo! Kleng! Doon kayo.
Yung mga bata. Pahingi ng ano ko, toothbrush. Ito. Pauwi na. Time check guys, ang oras ay alas tres na ng hapon. So yun, pupunta na kami ng Bulan para kunin si Mama. Sana makuha namin si Mama para kasama namin siya sa Sorsogon. At yung dalawang hi. <laughs> Hi. <laughs> Oh.
Layo pa pa, magbibihis na ako.
Na. Magbihis ka na. Grabe dito, oh, tinan niyo, ang napakaganda talaga. Alam niyo, sa, doon pala sa taas ng ano, ng plane, yung pababa kami, napakaganda talaga ng Bicol. Puro talaga, makikita mo kulay green, puro puno. Ang ganda-ganda, oh. Puro ano siya talaga. Kaya malamig dito, ano pa?
Hindi naman.
Oo.
Kaya ano siya.
Hindi naman.
May kontrabida sa buhay ko.
Man, nagbibihis ako.
<laughs> May kontrabida. <laughs> Kumukontrabida. Touchdown, guys. Ito yung bahay ni ano ni Kuya. Kapatid ni Papa. So dito na kami. Sundin namin si Mama. Nakausap na namin si Kuya doon sa kabila. Dito naman tayo ngayon. Lalaki ng aso nila. Oh, nakakatakot.
Wala pang gaano mga dingding.
Oh, no, may, ano to, may parang hinahangin na ano pa ng
Malamig.
Oo, nagbagyo.
hangin to.
Oo, nagbagyo.
Nung pumunta dito sila, bumagyo noon.
Bumagyo, kaya nagganito to.
Oo, kaya ano namin dito, oh.
Bumagyo.
Ay, ay, siya, akala ko si Mama.
Bumagyo noon nang pumunta si Clark
<laughs> Manay.
Wala, wala ka namang alabi sa taas, ilalim, wala man.
dito.
Wala.
Yung mga pumapasok yan.
Sa ilalim?
Oh, sa taas.
Wala. Dahil palibot kuwan man yung...
Ang ganda.
Saka yan, para biro mo kung lalagyan mo ng kisame pag ganyan, no?
Hello guys! Kasama na namin si Mama!
Naiyak lang ako, natutuwa lang ko. Natutuwa lang.
<laughs> Wala nang iyak. Happy lang.
Kanino kaya ako nagmana, Lola, no? Ako ang pinakamaganda eh.
Mm-hmm. Ay, ay.
Siyempre naman.
No, ganda
Oo.
Aha.
ko, no?
Ah.
Siyempre naman.
Ah.
Oo, iba yung mukha ko talaga eh.
Oh.
Ganda talaga, oh.
Anong tanong sa'yo, Cheng, kanina? Lahi ka bang?
Ano sabi niya?
Ano sabi sa'yo?
Indiana ka, Manay. Ay, lahi kang Indiana, Manay.
Eh, kaya ma- matangos ang ulo mo kasi.
Ay, lahi kang Indiana, Manay.
Ayan na, happy-happy na si Papa. Oh. Alright,
Siyempre.
<laughs> pauwi kami dito, ma. Hindi na makatulog.
Mm.
Hmm.
Hmm, nagmamadali.
Hindi ba lang?
Nagmamadali. Ay. Wow! <laughs> Ito, Cheng, para hindi maano si Mama. Diyan, diyan, diyan. Para hindi ma... Yan, sama-sama na yung mga ano, mga balo, mga sitsikan nila yan. Mm-hmm.